Simula na ang mga Christmas party, family reunion at ilan pang mga aktibidad. Dahil dyan, inaasahan marami ang masistress at kakain ng sobra. Sa ating serbisyo ngayon, makakasama natin ang isang fitness advocate at certified yoga teacher na si Aya Pascual para bigyan tayo ng tips kaugnay nga nitong kaliwa't kanang mga Christmas parties. At pwede rin po rin sumali sa aming talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa aming Facebook Live. Magandang hapon sa iyo, Aya.
Magandang hapon.
Aya, kasi nandyan na yan, no? Alam ko, ngayon pa lang nagsisimula na ang mga Christmas parties at iba-ibang kainan, no? Ano ba ang dapat gawin ng ating mga manonood para kahit papano ay mapanatili pa rin yung ating timbang at maging healthy pa rin?
Kung para sa akin, dapat pinaplano na nila yung exercise sa araw nila. Kumbaga, umaga pa lang alam na nila kung anong oras nila isisingit yung exercise sa buong routine nila. And itry na lang natin mag-stick sa routine na yun or humanap ng partner para may kabuddy. Kumbaga, accountable ka for your exercise schedule.
Maganda yung sinasabi mo na dapat hindi mawawala yung exercise. Kaya lang minsan parang ano eh, talagang yung iba, pag panahon ngayon, kumbaga eh, time out muna sa exercise, baliktad yung nangyayari, no? So, pagdating na lang siguro sa mga kainan, ano ba yung mga dapat piliin mo, yung mga kakainin mo, or paano, gaano karami, paano yung paraan para makapag ano pa rin, maging healthy pa rin?
So, Miss Ruth, parang ang kailangan natin gawin, i-watch yung calories natin based on what we drink. So, karamihan ng iniinom natin ngayong holiday seasons, yun talaga yung merong effect on our calories kasi hindi natin napapansin na yung mga soft drinks, yung alcohol, yun yung mas malakas kaysa sa kanin or sa mga bread, ganyan. So, watch your calories na lang, watch your portions, and eat moderately.
Hindi kasi natin maiiwasan eh, no, yung sinabi mo kanina na exercise, 'di ba? Syempre pag nandyan pa rin yan. Kung hindi yung mismong exercise, halimbawa not going to the gym, ano bang pwede? Yung sinasabi nila kung gusto mo halimbawa sa mall, ilang steps ba dapat or even in the morning, yung mga stretching, ano bang pwedeng gawin?
Yes, tama. So, in the morning, kung may time, kahit 10 minutes lang, itry natin na mag-stretching or lakad-lakad around your neighborhood. Pero I think yung pinakamabisang paraan para makapag-exercise ngayong holiday is isingit yung movement in your chores. So, kunyari, pupunta ka sa grocery, kesa dalhin mo yung sasakyan mo, kung malapit lang naman, lumakad ka na or ilakad yung dogs, ganyan. Always incorporate your movement in your chores and daily activities para kahit papano, may movement and may galaw tayo sa isang araw.
Ano ba ang ano ideal sana for exercising? Halimbawa in a week, ilang hours, ilang araw dapat? I mean, pagsasama-samahin mo, yung iba naman minsan weekend lang pwede.
Actually, wala naman talagang specific time or amount of time para sa exercise as long as may consistency. Kumbaga, kung kinomit mo sa sarili mo na weekend ka lang mag-exercise, i-maintain mo yon na weekend ka lang mag-exercise. So yung progress, hindi naman natin siya mako-compute based on the amount of minutes that you practice on, but just showing up and moving for yourself is a good way to start. So, yun nga, sabi nila, consistency is key.
Sige, mamaya ipagpatuloy natin ang ating usapan kasi ikaw ay isang certified yoga instructor din, ano? So pag-usapan natin yan, pati yung sinasabi mong calorie count. Kasama pa rin natin ang isang fitness advocate na si Aya Pascual sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon, dito lang sa CNN Philippines. Balikan natin ang ating serbisyo ngayon, kasama natin ang fitness advocate na si Aya Pascual. Pinag-uusapan natin kung paano magiging healthy pa rin ngayong panahon ng Kapaskuhan. No? Bukod sa maraming mga pagkain at itong pagiging healthy, medyo stressful din ang panahon na ito para sa marami dahil nga ang daming aktibidad na nangyayari. Anong pwede mong mabigay naman para anti-stress, Aya?
Siguro, if may time, kahit take a moment to meditate, kahit breathe in, breathe out lang, and if kaya na matulog pa din ng maaga, huwag masyadong late kasi doon talaga nakaka-recover yung katawan natin pag natutulog tayo na maayos. Mas maayos yung gising natin and mas maayos natin yung events and planning for the holidays.
Yung isa pang binanggit mo kanina, gusto ko lang balikan yung sinasabi mong calorie count. Ano ba yung, when you say calorie count, usually kasi may mga tinitingnan kang numbers, halimbawa doon sa mga labels, ano. Pero pag yung ordinaryong pagkain, plato lang dyan in terms of carbs and proteins, ano ba ang ideal?
Yung ideal is a good portion of everything. So, dapat merong carbs, merong protein, merong fat kahit konti. So, just a good balance in your whole plate. Just mind your portions. Huwag masyadong madaming one, not too much of one item. Kasi kahit ano naman na mas marami is not good for us. So, ayun.
Yung mga may ano daw, yung mga may kondisyon daw sa puso or may iba pang sakit, ano ba ang dapat nilang tandaan sa ganitong panahon?
Ayun, iwasan lang natin yung masyadong fatty. Alam ko lahat ng mga food ngayon sa holidays especially is matataba and maraming sugar. So iwasan lang yung fatty food. And if kakain ng fatty food, iwasan agad na mag-cold drinks after.
Etong si Alvin De Torres, may question siya sa Facebook Live. Paano daw yung exercise na pampaliit ng tiyan?
<laughs> So siguro sa umaga, ako, what works best for me is plank. So kunyari nakadapa ka sa floor, plant your palms down, go on your knees if kaya, and then hug your ribs in. So either half plank or full plank. Tapos time mo lang yung sarili mo, try mo i-dagdagan 5 seconds every day. Kasi mas madali actually for beginners to do a plank rather than force a sit-up or a crunch up.
Yung isa pa kasi nga, yung sinabi ko kanina, yoga instructor ka, no? Ano ba ang benefits ditong yoga? Alam ko for some, hindi nila, ako kasi I tried this pero parang hindi ko na ituloy, no? Pero depende rin, ano? Ano ba ang benefits ng yoga?
Ako actually, nung una nahirapan ako kasi ang bagal niya. I-hold mo yung poses. Hindi siya as explosive as the other exercises. Pero the difference of yoga is tutulungan ka niyang makontrol yung breathing mo. So example, in times na kinakabahan ka or nasa stress ka, mas madaling i-control yung paghinga mo, mas madali i-regulate yung mindset mo. I think yun lang yung parang it would give you time to focus on your internal self rather than kung ano yung effect sa'yo physically.
Kumbaga parang dito na rin pumapasok yung kahit papano yung may parang a bit of meditation and relaxation. Kasi like for ako, mas gusto ko rin yung medyo mabilis kasi medyo nabobored rin ako pag yoga. Pero kanya-kanyang ano din yan eh, no? Yung goal, ano? Oo.
Yeah. Kanya-kanya. So dito sa yoga, ang focus is ma-connect yung mind and yung movement mo. Kaya siya mas mabagal, kaya mas hinuhold mo yung poses. It challenges you to actually zone in rather than zone out. Unlike other exercises na talagang explosive eh, sunod-sunod yung galaw. So nakaka-bore talaga for other people. It's not for everyone.
Oo, pero ano ba siya? Pwede ba siya kahit even for kids or yung mga lalaki? Baka minsan parang mas, nakikita ko mas maraming babae kasi na nagyo-yoga.
Tama. Actually, may misunderstanding na boring nga and masyado madali for boys. Pero sa classes, mas nahihirapan actually pag boys and first time mag-yoga, parang out of their league kumbaga. Pero even the kids enjoy it kasi yung mga tawag sa poses, nakakatawa eh, parang firefly or crow pose. Parang it's linked to an animal na na-excite yung mga kids.
Okay, huli na lang, Aya, yung ano, yung mga pabilin mo sa ating mga kababayan ngayong Kapaskuhan para maging healthy pa rin.
Ayun. So this Christmas, just eat in moderation. Of course, wag i-deprive yung sarili natin to be festive and celebrate the holidays. But just be mindful of the things you're gonna put into your body kasi it will stay there for a little bit. As in, magkaka-effect sa'yo after kung ano yung gagawin mo activities and ano yung kakainin mo this holidays. Ayun.
Yun na lang sa iba pang may tanong or baka interesadong mag-yoga, saan kanila pwedeng makontak?
You can reach me on my Instagram, which is ayaflows, and email ayaflows@gmail.com.
Okay, maraming
I also have classes in Makati. Ayun.
Okay, maraming salamat kay Aya Pascual, ang ating fitness advocate at certified yoga teacher.